Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 13, versikulo 10 hanggang 17. Ang tagpo sa ebanghelyong ito ay sa isang araw ng pamamahinga kung saan si Jesus ay nagtuturo sa isang sinagoga. May isang babae roon na 18 taon nang may karamdaman dahil sa isang masamang espiritu. Siya ay nakukuba at hindi na makaunat. Nang siya ay makita ni Jesus, sinabi ni Jesus, "Magaling ka na sa iyong karamdaman," at ipinatong ni Jesus ang kanyang mga kamay sa babae. At noon din na ibalik ang dati niyang postura at nagsimula siyang magpuri sa Diyos. Ang babaeng ito ay kuba, palagiang nakayuko. Isang taong hindi natatanaw ang langit. Ang nakikita niya lamang ay ang kanyang sarili at ang lupa. At ang larawan ng babaeng ito ay maaring nangyayari sa napakaraming nilalang sa panahon natin. Mga taong walang interpretasyon mula sa langit ang buhay. Mga taong nakatingin lamang sa sarili at nakatingin lamang sa lupa. Ang ibig sabihin sa daigdig na ito. Mga taong walang pananaw na eskatolohikal. Mga taong hindi nakikita at hindi naiisip na may buhay pa pagkatapos ng buhay sa daigdig na ito. Kaya nga, ang masamang espiritu ay maaari rin tayong itulak na tumingin lamang sa ating sarili, kaya tayo ay mabibigatan. Ang akala natin, tayo ang lulutas ng lahat ng suliranin. Ang akala natin tayo ang magpapasan ng napakaraming bagay na totoong magpapayuko at magpapakuba sa atin sapagkat sila ay mabibigat. At ang ating lakas ay limitado at maaring hindi natin makaya.
Sa tagpong ito, katulad ng babae sa Ebanghelyo, tayo ay kinakatagpo ng Panginoon. Ipinapatong ang kanyang kamay at ibinabalik tayo sa ating dating postura. Ano ba ang ating totoong kaanyuan? Tayo ay mga anak ng Diyos. Tayo ay nilikha sa wangis at larawan ng Diyos. Hindi tayo nilikha para makaranas ng kondemnasyon na yumuko, mawalan ng pag-asa, malungkot, mawalan ng lakas sa buhay. Tayo ay mga anak ng Diyos at tayo ay inaanyayahang tumayo araw-araw, tumingin sa langit, magpasalamat at magpuri sa Diyos sapagkat binibigyan niya tayo ng mga mata. Mga mata na mula sa langit upang ang mga ito ay makita ang galaw, ang pag-ibig at ang kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng detalye at pangyayari sa ating mga kasaysayan. Sa ebanghelyong ito ay nagalit ang tagapamahala ng sinagoga dahil nagpagaling si Jesus ng isang may sakit sapagkat sa araw ng Sabat ay bawal magtrabaho. Kaya sabi niya sa mga tao, may 6 na araw sa isang linggo, doon kayo magpagaling at magpagamot, huwag sa araw ng pamamahinga. Ngunit may mga batas ang Hudyo na sa araw ng pamamahinga upang hindi mamatay ang kanilang mga hayop, kailangan silang kalagan. Ang mga baka, ang mga asno upang sila ay makakain at makainom. At ito ang sinabi ni Jesucristo, ang anak na ito ni Abraham ay nakagapos ng 18 taon. Ginapos siya ni Satanas. Kung kinakalagan ninyo ang inyong mga hayop sa araw ng pamamahinga, bakit hindi maaaring kalagan sa pagkaalipin sa masamang espiritu ang babaeng ito na 18 taon nang nagdurusa? At ito ang layunin ng ating Panginoong Jesucristo. Katulad ng babaeng ito, tayo ay palayain sa pagkakayuko, sa pagkakakuba, sa pagtingin lamang sa ating sarili, sa pagtingin lamang sa lupa. Nais niya tayong kalagan, patindigin, patayuin katulad ng mga anak ng Diyos. Hindi na naaawa sa sarili, kung hindi nagpupuri sa Diyos. Totoo na hindi mawawala ang mga bagyo, ang mga krus na dapat pasanin. Ngunit ang anak ng Diyos, alam ng anak ng Diyos na sa bawat krus na kanyang pinapasan ay hindi niya ito pinapasan na nag-iisa. Pinapasan niya ito kasama si Jesus sa lakas ng Diyos. Kaya hindi siya makukuba, hindi siya yuyuko. Pinapasan niya ito ng may dignidad sapagkat ang anak ng Diyos ay binibigyan ng kapangyarihan ng langit.
Upang sa kabila ng mga pagdurusa, paghihirap na pinapasan sa buhay, ay tumayong may dignidad, mabuhay ng may layunin, maglakbay sa kabila ng mga bigat na nararanasan sa buhay, maglakbay na ang mata ay nakatingin sa langit, na ang layunin ng buhay ay hindi lamang sa mundong ito, kundi makarating sa tahanan na inihanda ng Diyos sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.